Ikaw ba'y nalilipo? Pag-iisip mo'y nagugulo Sa buhay ng tao Sa takbo ng buhay mo Ikaw ba'y isang mayaman? O'y ka'y sa mahirap na Sino sa inyong dalal? Pagkatagpo ng buhay nila Masdan mo ang mga bata Ang buhay ay hawak nila Masdan mo ang mga bata Ang sagot ay yung magkikita Ikaw ba'y ang tao? Walang pakialam sa mundo Ngunit ang katotohanan Habol natin ang buhay Ngunit ang maging bata bay tulay Tungo sa hanap nating buhay Basta mo ang mga bata Ang aral sa kanila makukuha Ano nga ba ang gagawin Sa buhay na hindi naman sa atin Itanong mo sa mga bata Itanong mo sa mga bata Ano ang kanilang nakikita Sa buhay na hawak nila Mastan mo ang mga bata Sila ang tunay na pinagpala Kaya dapat natin pahalagahan Dapat din kayang Masdan mo ang mga pata Masdan mo ang mga bata. thank you